Ulat mula sa I C C The Netherlands, mabuti ang kalusugan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, I C C, sa The Hague, Netherlands. Bagamat may mga pangamba na inilarawan ng pamilya bilang balat at buto, wala pang ulat ng seryosong medikal na issue mula sa medical team ng I C C. Ayon kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte, ang pagbabawas ng timbang ay maaaring dulot ng kawalan ng gana sa pagkain at dieta kaugnay ng pagiging diabetic. Inamin ni V P Sara na hiniling ng kanyang ama na sunugin o gawing abo ang kanyang bangkay sakaling pumanaw habang nasa kustodiya. Bagamat payat, sinabi niyang gumanda ang kutis nito at ang kanyang mas payat na itsura ay bagay sa kanya. Naka-schedule ang Confirmation of Charges hearing sa Setyembre twenty-three, twenty twenty-five, pero nakabinbin ang desisyon sa petisyon para sa interim release. Pinakahuli ay ang pagtatangka ni Senator Alan Peter Cayetano na payagan si Duterte sa isang mistulang house arrest sa bisinidad ng Philippine Embassy sa The Netherlands.